Hi guys! Good morning! Ngayon, magpapamanicure ako. Yo! Five minutes lang na manicure, guys. I love you! Because today is special. You know guys, today is special. And I, my manicurista is this girl. Yan, yan. <laughs> Yan ang ating uh, kalokohan ngayon. Yan, yan ang ating kalokohan ngayon guys, ha. Pero bakit parang ang dilim? Yan. Yan guys, because today is my special secret. <laughs> So, kaya ngayon, magpapamanicure tayo. Oh, my dress is blue. Ganda-gandahan mo ha. Di matalo na, di mo mining kanan antay.
Na?
Inisprayan ko man di matara niya na ano kaya.
Ba?
Aman ah! Di, ang sungit nito.
Hmm.
Sabi ko, gusto ko yung ganun eh. Sabi niya, bayamon. Ay, tilpakan ka ala.
Hmm. Laro din.
Ayan guys. Chuku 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 chuku. Yeah, yeah. Yes. We will be very beautiful today. Joke! <laughs>
Hmm.
Guys, alam niyo kung bakit?
No.
Alam niyo kung bakit? Hindi ko sasabihin. <laughs> Hindi ko sasabihin. Secret. Woo! Yan. Ganda-gandahan mo ah, mga manicurista.
Hmm.
Yan. Yan. Ay, ano ba yan? Palitan mo na lang yan, Arceli.
Ah,
Ano? Parang sumobra eh. Hindi ba? Yan, guys. May lakad kami, guys.
Hmm.
Naman, di pa na magaan. Wala ka bang towel? Yan. Kung meron pa sana, Sally, yung mga ganyan na model ng cellphone, yung mga luma-lumang model.
Hmm.
Maganda yung ano niya, oh. Pick up niya. Yung mga bagong cellphone ngayon, ang tataas nga ng pixel.
Madi?
Pero ang pangit.
Ang pangit, di ba guys? Sino sa inyong nakasubok na yung mga bagong, bagong model ng cellphone? Brand ng Samsung? Eh, ang pangit. Teka muna. Ayan guys, finally done ang aking feelinggera. <laughs> Feelinggerang kamay. Alright, so let's go na. Thank you so much sa aking manicurista na chininchay-chinchay na lang guys. Ah, bilis, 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 bilis. Ah, finally, this is it, pansit. See you later guys. Bye! Ayan, kain na naman tayo guys. Magpakabusog lang tayo ha. Oh, ang dami namin pagkain oh. Oh, punta na kayo dito at magkainan tayo guys. Ang aking bisita ay si Miss Lucky Charm and si Tita Lily. Ayan. At si Arceli Nagtalon. Ayan guys. Maraming salamat for joining my simple party. Thank you, thank you guys.
Naman mo ipa, mo itortorong ligpit ni. Talangan na ni food. Ni Mother City mabalin mo taglayban. Agpasuro ka kini manang ko.
Ayan guys, laban! Ayan, ang dami namin pagkain. Lima lang kami guys. Walang may gustong sumama sa amin. <laughs> Ayan. Talaga naman. Mama Bear. Ayan. Let's gonna eat now guys. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Kaway-kaway pag may time. Huwag kain-kain lang. <laughs> Ayan. Ang sarap ng kain ni Miss Lily, oh. Talaga naman. <laughs> Ayan. Sige. Ihaw pa more. Nasunog na, Miss Lucky Charm. Nasunog na. <laughs> Ayan. Ayan, talaga naman. Thank you so much talaga, guys. Ayan. Ayan, subo pa more, Arceli. Ayan. <laughs> <laughs> Ayan. Thank you, thank you guys.
Thank you, ate.
Ayan. Kain na, Mama Bear. Ayan. Thank you. Yan ang mga paborito ng mga malalakas na kumain, guys. Kayo ba? Malakas din kayong kumain? Ah, kung malakas kayong kumain, join kayo dito, guys. Oh, tignan niyo. Ang sarap ng pagkain namin. Ayan. Di bale, wala naman kaming ano eh. Nag-apply na kaming maghuhugas mamaya buo dito sa restaurant. Wala kaming, walang problema. Wala kaming pambayad. <laughs> Pwede yun eh. Kung hindi nyo pa ni nasusubukan guys, subukan ninyo. Mag-apply muna kayo na tagahugas tapos kain kayo dito. Pero joke lang yon. Ayun, di ba? Okay, kain na tayo guys. Mama Bear, pwede ba ito i-barbecue?
Naka, naka-live ni Nana Hani.
Yan, naka-live.
Kanya masinrot. Ah, ayaw. Fish, fish. Ah, thank you, thank you. Nangabakapin ni Mike Bisdak di ka nung sa ado. Nakakado pa yun.
Ganyan lang kasimple guys ang buhay namin dito. Ayan, magkainan, mag, uh, magdaldalan. Ah, di ba guys?
May ini awana.
Alam, di mo tagunin, Arcelin. Tagunin ka, Arcelin. <laughs>
Ito pa may sarap ko.
Awan, kamo kaya no may mga tit, nadikan mare, maabak. Maabak kasi
Sikat maabak, nakalimutan ko na ito. Okay. Kasi mauawanan.
Dahan-dahan pa lang dagita inti ko mano nga oras da. Well, madaras na magpagkaan. Hmm.
Mangan tayo pay. Mangan tayo, dahan-dahan. Agi na nakaseli, dahil ta prutas. Banatan ta prutas. Tap na mabalin to man eh. Makastrike ka man eh. Oh, marami pa kaming uubusin guys, oh. Yan. Yan talaga.
Apply back man.
Yan guys, nagpapahinga lang saglit. Nagpapahinga lang saglit. <laughs> Ayan, pahinga-pahinga saglit.
Ano may katet? Basta na lang talaga. Ay, Anli, banana ni Miss Lenny. Ayan si Miss Moment.
Hi!
Ah, Sir Ramil.
Madi mo nga nakita, di mo lang.
Yan.
Ah.
Madi, late ka lang. Ayan si Miss Arceli. Bro Ramil, kain-kain.
Guys, may napapansin ba kayo? Puro may hawak na telepono at nagbibideo sila dito, guys. Ayan, tingnan niyo naman. Ang mga lamesa namin, guys, puro cellphone nakatayo. Oh, yan, yan. Yan, tingnan niyo naman, oh. Di ba? Happy, happy together.
Miss Arceli.
Next, ice cream tayo dyan. <laughs> Yan, guys, ice cream. Kadami ng pagkain, grabe.
Siyempre.
Yan. Ice cream na tayo, guys.
Ang kubay, ang kubay ng kasal, cellphone ko ba ito lagyan.